Ikaw ba ay naninirahan sa probinsya at walang sapat na pambili ng gamot? Halika at pakinggan ang isang nakamamanghang kagamitan ng puno ng saging. Hello, what's up, your best here. Batid mo ba na ang puno ng saging pala ang siyang maaaring sagot sa iyong pinoproblemang karamdaman? Mapa-UTI man yan, acidity sa tiyan, bato sa bato, o maging galis at mga kati-kati sa balat na maaaring malunasan gamit ang puno ng saging. Isang kagamutang hindi mo kinakailangang bilhin, natural at walang side effect. Ito ang puno ng saging. Pero bago tayong magpatuloy, kung bago ka pa lamang sa ating channel, ay huwag mong kalimutan na pindutin ang subscribe button at ang notification bell upang lagi kang updated sa aking mga bagong uploads. Batid ko na kaliwat kanan ngayon ay napakahirap na ngang humagilap ng mga gamot. Dahil nga, kadalasan ay nagkakaubusan na sa mga parmasya. Mga gamot na minsan, kahit ito man ay lunas sa iyong karamdaman, ay maaari naman itong targetin ang iba mo pang mga organ sa katawan. Mayroon ba kayong puno ng saging sa likod bahay? At dahil wala pa itong bunga, kaya nga wala pang masyadong nakapapansin o nagkakainteres dito. Subalit, papaano kung sabihin ko sa iyo na ito ang halamang ito ay labis na mabisa at maaaring kailanganin mo, lalo na nga kung ikaw ay mayroong UTI o problema sa bato o sa iyong pag-ihi. Ang puno ng saging ay makatas at sagana sa tubig. At ang tubig mula dito ang iyong magagamit. Maaari mo itong katasin o i-blender upang inumin. Bagaman ang lasa nito ay mapakla, ay mainam naman itong gamot sa iyong karamdaman. Kung dumaranas ka ng UTI, paninilaw ng iyong ihi, mabula at kadalasan ay mabaho. Ang katas nga ng punong ito ng saging ang isang mabisang detox o napakahusay na panunaw ng bato sa bato.
Subalit kung hindi mo naman kaya ang mapakla nitong lasa, ay maaari mong putulin ang puno nito at saka butasin o gumawa ng balon sa pagitan ng katawan nito. Maaaring maglagay ng luya, katas ng kalamansi o lemon, o kaya ay aloe vera. Pagkatapos ay takpan mo ito at iwan magdamag. Sa kinaumagahan nga ang puno nito ay punong-puno na ng tubig, buhat sa ugat nito. Ang katas na ito ay walang lasa at dalisay, at ang mga inilagay mo nga ritong sangkap tulad ng luya, ang saya nitong pampalasa. Ito ay maaaring inumin sa loob ng isang linggo upang mawala na ang dinaramdam mong UTI. Gayun din ang bato sa bato o kidney stone. At dahil malinis, dalisay at masustansya ang katas na ito sa puno ng saging, ay isa rin itong booster ng ating immune system. Kung kaya naman, kahit na wala kang ang UTI, ay pwede mo rin itong inumin. Ang mga nabubulok namang katawan ng saging ay napakainam rin. Bagaman minsan ito ay mabaho na nga, ay napakabisa nitong gamot sa mga galis-galis sa balat o sa mga dosdos ng iyong alagang aso. Kung nais mo namang malaman ang mga benepisyo ng dahon, ng bunga at ng maging taglay nitong karisma, ay maaari mong panoorin ang ilan ko pang video ukol sa puno ng saging. Hindi ba't napakabisa ng puno ng saging? Higit sa bunga nito ay mapapakinabangan mo pala ang katawan nito. Sa inyong lugar, ano naman ang gamit ng katawan ng saging? Sana ay may bago kang natutunan sa videong ito. Iwan ka naman ng comment sa comment section sa ibaba. I-like at i-share mo na rin para naman sa kaalaman ng iba. Prutas na cherry. Gaano mo nga ba kakilala? Batid mo ba na sa tulong nito ay maaari mong maalis ang dinaramdam mong cellulitis? Hello, what's up? Your best here. Saan-saan mo nga ba madalas makita ang prutas na cherry?
Isang munting pulang prutas na masarap na kahit sa paningin pa lamang. Subalit hindi batid ng karamihan ang mga benepisyo at bisa nitong tinataglay. Lalo na nga ang karugtong nitong tangkay. Halika at baka makatulong ito sa dinaranas mong karamdaman. Ang prutas na cherry ay kilala nga natin bilang prutas na pangdekorasyon. Madalas silang inilalagay sa mga cake, sa alak o inumin, at sa mga inihahandang dessert. Ito ay kumukumpleto nga sa magandang anyo ng mga pagkain. Ika nga, put the cherry on top. Subalit hanggang saan nga kaya ang nalalaman natin hinggil sa prutas na ito? Ang cherry ay isang prutas buhat sa halamang kapamilya ng Prunus. Ang kilala nga nating prutas na cherry ay galing sa mga inaalagaang ligaw na cherry, sweet cherry at sour cherry o Prunus cerasus at Prunus avium. Ang salitang cherry rin ay tumutukoy sa puno ng cherry at sa bulaklak na cherry blossoms. Subalit ang pag-uusapan natin ngayon ay ang prutas na cherry. Isang mumunti at mapupulang bilog na prutas kung ilalarawan. Subalit ito ay kadalasang makikita nga na laging mayroong tangkay at doon mo nga ito nararapat hawakan. Madalas i-garnish ang cherry sa mga sweet desserts, inumin at mga baked products. Dahil nakadaragdag nga ito ng sarap sa paningin. Ngunit hindi batid ng karamihan na maging ang tangkay nito na kadalasan nga'y itinatapon lamang ay higit palang masustansya. Ang tangkay ng cherry o cherry stems ay mainam na lunas sa mga dumaranas ng UTI o problema sa ating kidney. Makatutulong ito upang maiwasan ang pagkabuo ng bato sa bato o kidney stone. Sa tulong rin ng tangkay nito ay malilinis ang inyong tiyan laban sa mga masamang toxins. Pinalalakas din nito ang metabolismo at pinapanatiling normal ang daloy ng dugo. Kung kayo naman ay isa sa 80% ng mga kababaihan na dumaranas nga ng cellulitis o cellulites, ay eto na ang inyong solusyon.
Maaalis din ang sakit ng inyong tuhod, urayuma, gout at maging arthritis. At higit sa lahat, maaari kayong mapakalma gamit lamang ang tangkay ng cherry. Maaari mong kunin ang natitirang tangkay ng kinain mong cherry. Patuyuin ito sa ilalim ng araw at saka lagain o pakuluan upang gawing tsaa. 5 kutsarang tangkay para sa 1 litrong tubig na pagpapakuluan na maaari mo ngang inumin ng 2 beses sa isang araw. Kaya sa susunod na kakain ka ng cherry, huwag mo nang itapon ang tangkay nito dahil maliban sa prutas ay higit pa pala itong epektibo. Sana ay may bago kang natutunan sa videong ito. Iwan ka naman ng comment sa comment section sa ibaba. I-like at i-share mo na rin para naman sa kaalaman ng iba. Para sa mga kakaibang kwento ng inspirasyon, kaalaman, hiwaga at misteryo, ako pa rin ang inyong lingkod, ang inyong best para sa BHES TV.